Hello guys! Welcome back to my channel. So ngayon guys, pupunta kami ng Pangasinan. Mamaya madaling araw, ano, nandun na yung sasakyan. Tapos gigisingin kami. Tapos, um, pupunta kami sa Pangasinan. Pangalan po ng lola doon ay si
Nanay.
Nanay Helen. Tapos si, ano, anak, Antenida.
Ante Miling.
Miling pala. So, bye-bye guys. Ako. Guys.
Hi guys.
Hello guys. Pupunta kami Pangasinan. Bye-bye na guys. Bye-bye. Mamaya na lang. Bye-bye. Pag nasa kotse na.
Bye-bye, Lia.
Bye-bye.
A few inches later.
Dapat sa gitna to. O ganyan na lang. Huwag mo na lang tupi-tupiin to.
Oh, wala kang makita.
Meanwhile.
Nandito na kami. Ay, wala pa pa kami.
Hindi, wala pa. Iihi lang.
Di lang kami. Nasa kotse kami kaganina.
Mm, bye na.
Madaling araw kami nag... Madaling araw kami sa big.
Bye na.
Madaling araw pa, kaya ano, hindi kami nag-video.
Uy.
Tapos yung umaga na, ano, nag-video na. Bye-bye!
Muntik na po.
Hello guys! Hello guys! Bumalik na kami.
A few moments later.
So, guys, nandito na kami sa Pangasinan. Nandun si nanay, pati si auntie. Kakain kami ngayon.
A few moments later.
Morning.
Day two. Two. Day two. Tara. Ako na dyan.
Ito. Joint? Ayan, joint yan, tanga. Hmm. Oh, ayun, oh, hindi mo alam yung joint.
Tamaan yung kamay mo. Uy.
Joint. Uy, may dugo.
Meanwhile.
Ayan, la- dikit ka kay daddy. Ay, ang lakas eh. Ang lakas ng agos. Meron po. Roy.
Ano, videoan
Sige na, maligo na.
Hello guys! Nandito kami sa swimming pool.
Puntahan mo na dyan raw, ikaw nga mauna.
Hindi na swimming pool.
Ay, dag! Ano ba ito?
Bukas na tayo.
Ilog.
Ilog pala. Ilog guys. Ayun na, swimming na kami.
Maganda, masarap maligo dyan. Ang linaw nga, oh.
Yay!
Sige na, anak. Dive ka na dun.
Oh, doon, doon. Samahan mo na.
Maliligo ka, uncle?
Oo. Sige na, ligo na. Ang sarap maligo kaya dyan.
Grabe linaw.
Umupo ka lang dyan, oh. Saan yung bata?
Magpicture muna tayo, as. Ligo na, nabasa ka na eh.
Si Marisa, nakita mo na yan Pasig.
Punta na ron. Oo. Dahan-dahan, ha.
Asawa ni John.
Sakit sa paa yung ano, bato.
Kaya yung nagluluto dati doon sa kantin.
Roy, kunin mo nga yung tsinelas ni Lia. Lagay mo dito.
Ay, lamig!
Ubutin mo yung tsinelas mo dito, nak.
Tara!
Ubutin mo yung tsinelas mo dito.
May nakita ko dito.
Hmm, sige na.
Tara! Isa pa saan tayo?
Uy, dyan, dyan. Umupo ka na lang. Upo na, upo. <laughs> Bad yun.
Iya, huwag magbato, hoy. Isa. Ay, umaambon pa.
Wow!
Huwag na doon kasi ano, malakas ang agos.
Hindi doon, magpicture tayo kakausap.
Kahit mababagyo, pag inagos.
Huwag dito tumakbo kasi madudulas ka, anak.
Wag mo ako pa.